Hello mga katisay! Welcome to my YouTube channel. It's me again, nagbabalik. At ayun na nga mga katisay, samahan nyo nga akong kumuha ng mangga ng ating kapitbahay, Charis. Ayun na nga, nandito nga ako ngayon sa Subic mga katisay. Sa Batyawan ako nakatira, napadpad ako dito sa Subic para lang kumuha ng mangga ng kapitbahay. Charot. Ayun na nga mga katisay, tingnan nyo, para akong baliw dyan. Naghahanap ako ng sungkit at nagsayaw-sayaw pa yan. Tingnan nyo, naghahanap ako dyan ng sungkit mga katisay dahil nga ang taas ng puno, hindi ako makaakyat. At ayun na nga mga katisay, hindi na nga ako umakyat sa puno, baka malaglag ako sa kanya. Charot. Ayun na nga mga katisay, wala nga ako nahanap na sungkit at naisip ko na lang, maglagay na lang ako ng upuan at maghintay na lang ako ng may malaglag na mangga. At ayan nga mga katisay, sa kakahintay ko, wala pa rin, hindi pa rin siya dumating. Charot. Ayan na nga mga katisay, one hundred years na ako naghihintay, wala pa nalaglag na mangga. At ayan na, inaantok na nga ako, wala pa rin nalalaglag. Tingnan nyo naman, nagdadasal na ako dyan, baka may malaglag na mangga na, sabi ko sa isip ko. Pero wala pa rin pala. Tingnan nyo naman, one hundred years na ako naghihintay dyan, wala pa rin mangga. At tingnan nyo naman, ninimangot na ako dyan at tumayo na nga ako. Dahil nga naiinip na ako, wala na akong nakuhang mangga. At ayun na nga, sa wakas nga mga katisay, dahil nga pauwi na ako. At ayun nga mga katisay, nandito na ako sa bahay at tuwang-tuwa nga ako. May nakita akong mangga at bigay nga daw ng kapitbahay dahil nga narinig naghahanap ako ng mangga. At ayun na nga mga katisay, kung mapapansin nyo, nag naghintay ako ng one hundred years doon, hindi ako nalaglagan ng mangga. At dito lang pala ako makakakuha sa kapitbahay. Salamat nga dyan sa kapitbahay ko, binigyan niya ako ng mangga. At ayan na nga, porket ba kumakain ng mangga, sabihin ng mga marites dyan naglilihi na. Gusto ko lang talaga kumain ng mangga mga katisay. At ayan na nga, binabalatan ko na nga, dahan-dahan kong binabalatan, baka ako'y masugat. Dahil sawa na akong masaktan, charis. Ayun na nga mga katisay, gigil na gigil nga ako dyan sa pagbiyak ng mangga mo. Charot. Pagbiyak ng mangga. At ayan na nga mga katisay, nabalatan ko na nga, tapos na nga ako. At ayan na nga, kumuha na nga ako ng sawsawan. At naisip ko nga asin na lang. Pero nangingilo nga pala yung ngipin ko sa asin. At naisip ko, toyo na lang ilagay ko. Eh kaso naisip ko marami na pala akong toyo, charis. Ay na nga, toyo na nga yung kinuha ko dahil walang choice. At dahil nga asin, nangingilo yung ngipin ko. At andyan na nga yung may-ari dyan ng bahay, nakikipagkwentuhan siya dun sa nagbigay ng mangga sa akin. At tuwang-tuwa nga ako, makakakain na naman ako ng mangga. Dito lang sa Subic ko natagpuan. At dahil nga sa lugar namin, wala pang mangga at di pa nagbubunga. At ang mangga rito, kinalabaw. At dun sa Subic, Indian mango, ang daming bunga, namumutakti. Dito sa amin, namumutakti ng dahon, mga katisay. Charis. Ayan na nga mga katisay, ang tagal-tagal ko, kumuha lang ako ng toyo. At ayan na nga, nakakuha na nga ako, naghahanap ako dyan ng sili para nga ganado ako kumain.
At ayun na nga, pagtikim ko nga, uy, sarap mga katisay, sobrang asim, sing asim ng kilikili ng classmate mo, Charis. Ay na nga mga katisay, asim na asim ako dyan, akala ko ang tamis dahil nga yellow na siya. At ayun na nga mga katisay, kahit maasim, kinain ko pa rin dahil nga matakaw ako. Tingnan nyo naman, nginabngab ko yan kahit maasim. At kamot-kamot pa ako dyan dahil nga sobrang init sa Subic, hindi kagaya doon sa lugar namin, sobrang lamig. Parang siya nang lamig na sa akin, <laughs> charot. Ayun na nga mga katisay, ang dami ko talagang alam. Siguro heartbroken lang ang ate nyo, Charis. At ayun na nga mga katisay, yung kuya ko nga dyan, naghihingi siya sa akin. At sabi ko, ayan, magbalat siya. Gusto niya pagbalat ko pa siya. Grabe siya. At ayun na nga mga katisay, kung mapapansin nyo, tulala ako dyan at naiinip ako sa buhay ko. Guluhin nyo na nga yung buhay ko, Charis. Ayun na nga mga katisay, tingnan nyo naman, asim na asim ako dyan. Sing asim talaga ng kilikili ng classmate mo.